Yan, kumusta po kayo mga kapanganay? Tayo po ngayon narito sa area number three. Tayo po ay magbibisita no kay tatay na palay. Pinabibisita sa akin. At yung titignan po natin kung i-estimate natin kung kailan ito aanihin. Pero naay po naman, maganda po. Mm. Malapit na dilaw na po. Baka po ito yung mga hanggang twenty ang estimate ko. Yan oh. Yan po mga kapanganay. Oh, yan. Ma maganda po dito ang panahon sa atin yan dito sa number three. Yan. Mainit po. Mainit na uli. Gawa ng mag-aanihan na nga po ay pag po ganitong buwang Marso na ay mainit na po dito sa amin. Hindi po katulad ng mga panahon ng Oktubre hanggang yan February. Ayan po lamig. Yan po ay okay na po naman oh. Yan po ang ating palay ay halos po ang hinog ay forty percent na. Oh. Yan. Baka po mga katagal hanggang twenty. Yan, tayo po sama-sama na. Yun nga po, di salamat po sa mga suporta ninyo sa akin. Munting channel at saka po sa mga yung kay Kabisprin, Kalayas, kay Ka Otol, kay Parnbin, kay Bomboy, at saka po kay Kainsan yan. Ako po yung nagpapasalamat na sa inyo. At kami po ay lagi niyo sinusuportahan mga aming mga vlog. Yan po. Oh. Akalase may bayawak na dumaan. Oh. Naay po at may bakas. Hindi mo natin nakita na. Bakas lang atin nakita sa bayawak. Oh. Ay, hinog na. Oh. Yan po. Oh. Hindi po naman pare-pareho pa. Mayroon pang talagang hilaw pa. Ito po basta yung mga hindi lalayo hanggang twenty. Hmm, yan. Hinog na. Yan, ito po ang ating kuwan ngayon. Ang gaganda ng uhay. Oh. Talagang sabi parang buntot ng pusa. May hinog na. Yan, ngayon po ay dito po sa aming lugar ay meron na pong nag-aanim pa ilan-ilan. Nagsimula na ngayon. Ay tayo po may medyo huling nagtanim ay di kon po hindi pa makakapag-ani agad oh. Yan, madami pa rin namang hilaw. Basta po yung mga hanggang twenty ay mararaos anihin. Yan po mga kapanganay oh. Ito po ay yung area number three. Yan. Yung tabi ng bahay.
Ganda ng palay oh. Kaya lang po ngayon ay ang usapan ay ang presyo po dito sa amin ng palay talagang labing siyam per kilo. Ayun po ay yung unang ani ay siguro po ay pag umulan at saka medyo natagal-tagalan na ay nababa na. Yun po ang kalimitan ng sakit dito sa amin. Pag yung biglang inabot ng ulan ng mga palay ay biglang baba. Yung presyo ng labing siyam baka sabihin sa iyo ay sixteen or fifteen. Yan ang paligid po dito. Naman sa kabila. Kabilang palayan. Dito rin po tayo pa sa area number three. Ayan oh. Naay po ang ating, ating mangustan ay bago natalbos. Oh. Hindi agad pala ito bubungat, natalbos. Oh. Yan po, oh. Bago ang talbos ngayon ng ating mangustan. Ano laki tinataas pala pag natalbos agad ay. Oh. Laking inihahaba. Ang taas na. Yung mangustan. Titingnan ko po aring nasa kabilang palay kung anong itsura ulit na rin kay tatay na ari, kung ano po itsura. Ari po ay halos sabay itanim, kaya la iba po ang binhi. Magkasunod araw. Yung pong una natin tiningnan at saka itong narito sa kabila ay magkasunod araw po, iba naman ang binhi. Alam mo po ay merong palay na madali, merong matagal. Ay ari po ay parang matagal. Titingnan ko raw nga. Ba eh, dilaw na ari ah. Dilaw ang dahon. Ito pa. Parang may sakit ang dahon pala ng mga kondin eh. Hmm. Ba. Dumilaw po ang dahon oh. Ito ay sakit. Yung ganito oh. Natutuyo oh. Pero ang bunga po hilaw. Ah. Ba't kaya ganito itong kuna ito? Palay na ito. Pero para pong gayon din. Pero ito mas huli. Mm. Ibang iba po doon sa isa kanina. Yung po isa kanina ay medyo berde na. Ah, medyo dilaw na. Ay, ito po ay mara marami ring marami pang pa nakatayo pa. Hmm. Ibang binhi po ito ay. Pero maganda. Maganda rin kahit dumilaw.
Dumilaw. Oh. Yan po. May nagagrass cutter doon sa dulo. Oh. Maganda. Pala. Oh. Ako po'y takat, dilaw po ba na, na dumilaw po ang dahon eh. Patay pa ang ah patay pa. Kon pa po ang palay. Bago lang natungo. Yan po ang kabuuan nito oh. Agaraw. Yan. Chuchu. Ganda ng tanawin oh. Meron po doon nagkuka, nagagrass cutter sa dulo. Yan po. Maraming salamat po sa inyo. Uh, at kayo po, yan nga po. Lagi po mag-ingat ang lahat. Yan. Bye.